O, John Dave, ikaw ay seventeen years old, menor de edad ha?
Opo.
Paano ka nakarating sa Maynila?
Para magtrabaho po ta's binigyan ng pamasahe sa amo.
Kailan ka dumating ng Maynila?
December eighteen po nung nakaraang taon.
December twenty twenty-four, nito lang.
Opo, ma'am.
So, ibig sabihin, nakapagtrabaho ka lang halos ng dalawang buwan.
Oo, ta's umalis ako dun mga February fifteen po.
Two months lang. February fifteen. Nag-eroplano sila. And I say sila kasi meron siyang kasama pa.
Opo. Mm.
Uh, si, ano pangalan?
Joanne po.
Si Joanne. Si Joanne ay kaedad mo rin.
Oo.
Tama? Si Joanne ay nasaan?
Nasa Pangasinan po ngayon.
Nasa Pangasinan. May trabaho.
May trabaho po.
Okay. So ngayon, nagtrabaho ka ng dalawang buwan sa Bulacan. Anong trabaho mo?
Sa ano po, water refilling po.
Water refilling station.
Oo.
Magkano naman ang sweldo mo dun?
five K po yung buwanan tsaka may seven hundred po na allowance kada sem kada semana po.
Kada semana. Uh, may libreng bigas pa. Sabi mo, di ba?
Oo, so oo.
Tsaka libre rin yung tulugan ninyo.
Yung tirahan, kuryente at saka tubig.
Tirahan niyo. Ilan kayo na mga nagtatrabaho doon?
Yung bin yung ano po talaga kami, dalawa po ta kaming binubuwanan dun. Tsaka may dalawang driver na pang komisyon lang po, oo.
Okay. Na maghahatid. Okay. Eh, bakit ka umalis? So, December, dumating kayo ng Maynila. Taga saan ka nga? Taga Jimenez, Ozamiz Occidental.
Sa ano po, i Jimenez, Misamis Occidental.
Pagdating nyo dito, diretso kayo dun sa Bulacan.
Oo.
Uh, naswelduhan ka naman.
Opo.
Oh, nasaan na ang pera mo?
Yun nga po yung unang sweldo po hiniram po ng kasamahan ko ta's hindi po binayaran na hanggang ngayon.
Jesus, Ginoo ko, Sherry.
Tsaka yung ibang pera ko po binili ko po ng mga gamit.
Mm. Mm.
Mga kailangan po.
So, ubos din. Eh, bakit ka umalis doon?
Hmm. Yun nga po na nagpaalam naman po ako ng maayos na dun na muna ako sa lola ko.
Saan ang lola mo?
Sa Pasig po.
Ah, may lola ka dito.
Oo, dun sa Santa Ana, Taytay, Rizal.
Okay, so may lola ka dito. O tapos, ah, bakit ka umalis? Hindi ka naman sinakta. Wala namang problema.
Sa mga salita lang po niya na ano, na dag malaki na daw yung gastusin sa tubig tsaka gastusin sa kuryente.
Mm. Mm. Ah, ah uma- sa lola mo.
Oo.
Ah, kaya umalis ka sa lola mo din.
Pinalis niya po ako.
Pinaalis ka ng lola mo.
Tas so sinabi ko sa kanya bigyan mo ako ng kapatid ng lola ko po.
Sandali, lola mo ito na, ka, nana, ah, kapatid ng lola mo.
Oo.
Sa lola mo sa nanay o lola mo sa tatay?
Lola sa nanay po.
Lola sa nanay mo. O, edi saan ka ngayon nakatira?
Dun po sa barkada ng pinsan ko ngayon nasa dun din din po sa Taytay, Rizal po.
Okay. So, sa Taytay din. Pero itong si John Dave, kaya siya nagpunta dito kasi para sana makapag-ipon ng pera, gusto mo magtrabaho para makapag-aral, no?
Oo, para sa Opo, sa tuition po.
Para sa tuition mo sana.
Opo.
Okay, kaya lang, ah, nakita mo na mahirap ang buhay pala.
Mahirap talaga po nag
Ano ba ang trabaho mo doon? Paano mong...
Na ano po naghuhugas tsaka nagsisilyo sa takip ng ano ng oo, oo.
Oh, yung nung blue, yung blue na lalagyan, ano?
Opo, ta's
Oh, anong oras ka nagsisimula?
Minsan ano po kadalasan mga alas otso.
Ng umaga.
Oo, tas nag-end po 'pag ano po kasi 'pag may mga customer pang nagwo-walk-in, ah, hugasan din namin yun.
Tapos hanggang? Mm. Mm-mm.
Parang wala parang mga walang customer mga alas nuwebe na ata, alas ganyan po.
Mm. May panahon ka naman na magpahinga.
Opo, meron naman po yung 'pag nakatapos kami ng hugas tas dine-deliver nila tas kumukuha na naman ng galon, kaya
Mm. Alam naman nila na seventeen years old ka lang.
Opo.
Okay. Tapos, bakit ka umalis doon sa refilling station?
Yun nga pong mga
Eh, maganda naman sana ang trabaho mo doon. Kailan nagpapautang ka sa mga kasamahan mo?
Nga po.
Mm. Eh, hindi naman nagmarunong magbayad. Bait mo kasi eh. Nakapagpadala ka ba sa mama mo?
Opo, nung nakaraan po.
Ng pera? O kailan mo huli nakausap ang mama mo?
Kanina.
Kanina. O kausapin natin ulit ngayon, ha?
Oo. Sige po.
Magkano ba ang sweldo mo doon sa, sa refilling station?
Sa five K po yung buwan.
O five thousand. Aside from the five thousand, meron kang magkano?
seven hundred kada sema kada linggo.
seven hundred kada, kada linggo, kada semana, at saka may isang sakong bigas. Tama ba?
Oh, para po para po po namin 'to para sa lahat.
Ilan ba kayo doon? Ilan kayo doon?
Silbi ano po, mga tatlo po. Kasi may kapa kapatid ng may-ari ng water refilling dun din naka kumakain.
Tatlo kayo. Doon din nakatira. O, doon din kumakain.
Oo.
Kasya naman. Oo, kasya naman yung seven hundred. Ano, na isa.
Mhm.
Kasi marami naman kayo doon.
Hmm.
Pwede naman.
Ngayon, gusto mo na ring umuwi ng Misamis Occidental
Mm.
Opo, dahil po nga ah, mag-aral na po ulit.
dahil
Sabi ko nga sa kanya nga, "La, bigyan mo ako ng isang araw or dalawa para makahanap ako ng trabaho para makaalis na dito."
Mm-mm. Mm.
Sabi niya, "Alis ka na dito," gano'n.
Ilang araw ka lang na tumira doon sa lola mo?
Ah, apat po.
Apat na araw lang.
Oo, apat na araw lang po.
Ilan ba kayo doon sa bahay na yon ni lola mo?
Apat po kami lahat.
Apat lang naman.
Isang anak niya tsaka isang apo tas ako po.
Oh, tapos, ilang taon na ba si Lola? Baka naman medyo matanda na si Lola.
Ano po, sixty plus po.
Oh, hindi pa naman, hindi pa naman masyado matanda yun, ano?
Mhm.
Masungit lang si Lola siguro.
Opo.
Oo.
Sabi nga po niya na ano mas kung ano daw yung kapatid niya, yung lola ko talaga, ma mano din kasi yung ugali nun. Sabi niya mas masahod pa daw siya nun, sa lola ko na original po.
Hmm.
Pero anong na-realize mo nung gumuwi ka na dito sa Manila?
Anong nagsimula ka na magtrabaho?
Hmm.
Parang mahirap po talaga na magtatrabaho.
Bakit ka umalis doon sa refilling station?
Gawa nga po ng mga usap-usap din, parang minsan ginagawan ka ng masama. Bin oo, dinududahan, oo, gano'n.
Pinagdududahan, napupolitika ka, pagbibintangan, natakot ka.
Oo, bintangan. Oo, yun nangyari talaga yun, ma'am.
Pinagbintangan ka ng ano?
Na nagnanakaw ng pera, pagka 'pag may walk-in di ko daw sinasabi, di daw nililista. Yun din parang magulo na din, eh.
Hmm.
Parang humanap yung nagbintang sa'kin yung kapatid ng ano po sa water refilling po.
So, natakot ka na.
Oo, kaya dun nung nung sina nung pinagbintangan nila ako, nun sinulat ko na sa papel tsaka yung pera sinasabi ko talaga na, "Te, ito po yung bayad te, tas nakalista na po 'yan, walk-in po 'yan."
Mm-mm. Talagang, ito. Mm.
Mm.
Kasi nga po need po talaga yun ilista, eh, kasi kwintada yun sa meter ng tubig.
Tama. Tama. Oo.
Kaya yun, kasi nga po nung bago pa kami di ko po do di ko po alam na ilista pala yun, nilalagay ko lang sa mesa yung pera.
Mm. Mm.
Minsan po kasi nawawala, ewan ko kung sino ba yung kumukuha nun.
Mm. Eh, syempre, unang beses mo pa nagtrabaho, wala pa lang alam na
Mm.
Hmm.
sistema.
Tsaka ang ang may trabaho talaga dapat yung isang kasama mo noon sa flight.
Kaya nun. Oo, yung oo, yun talaga ta's parang
Mm. Si
Tapos sumam
dinala lang
Joanne.
mm, sumama lang ikaw.
ako, oo. Oh, sabi niya kasi na di ba daw ako sasama pupunta ng Maynila, magtatrabaho daw po dun.
Mhm. Hmm.
Kaya sabi ko, "Sige be, sasama ako."
Siya, anong trabaho niya?
Sa ba sa kasambahay po talaga po siya, dun.
Mhm.
Pero nasa Pangasinan, ang layo.
Hmm, umalis na din po kasi.
Ah, magkasama sana kayo dun sa refilling station.
Oo. Ka Siya po.
Naon, sino una umalis? Siya o ikaw?
Okey.
Mga one week lang po ata siya nun.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Maayong hapon kaninyo din ha.
May hapon po, ma'am.
Oh, Marie Chris, ma, diyan na imong anak, oh.
Oo po, ma'am.
Oh.
Man
<laughs>
Sa
Ah, lalim?
Gusto na kog mouli.
Oo, yung pamasahe lang po talaga ang problema, ma'am.
Mm.
Mhm.
Nay, bakit mo naman pinayagan? <laughs> Magtanong ko lang. Eh, seventeen years old lang si John Dave. Pinayagan mo ba talaga ito o baka naglayas ito?
Hmm po.
Hindi po, nag-ano po siya, nagpaalam sa akin.
Nagpaalam.
Tapos gusto siya makatulong sa amin.
Mm. Oh.
Yung bayad niya sa pag-aaral. Kasi meron pa kasi mayroon nun doon sa paaralan niya.
Mm. Magkano ba ang utang pa doon sa eskwela?
Sabi po ng guro niya, nine thousand pa po daw. Kasi yung nagpaaral po sa kanya, yung papa niya, tapos namatay na po, ma'am.
Ah.
Yung una po, nakarelasyon.
Kailan na... Okay. Kailan namatay ang papa mo?
Nung May, first week sa May po, ma'am.
Last year lang? Okay, nakikiramay kami, ano?
Di nga din ako pinaalam namatay siya, eh. Nalaman ko July na po.
Ha? Bakit hindi ba nakas hindi ka hindi nyo kasama ang papa nyo?
Hindi rin ko rin nakausap po, di ko rin nakita.
Ah, okay. So mukhang pang telenovela itong kwento ng buhay ni John Dave, ano?
Mm.
Hmm.
Hindi mo nakita yung daddy mo kasi pero tumutulong siya?
Hindi po. Pero pinag-D N A po kami, pinag-D N A kami nung twenty twenty-two po, sa October twenty-eight.
Pinag-D N A kayo at talaga namang siya ang tatay mo.
Opo, pero ngayong opo, may yung ano kasi may asawa na po siya sa una.
Bakit? May ibang pamilya ba yung tatay mo? Ah, pero nasaan siya? Saan siya nakatira?
Sa Cagayan po, Cagayan de Oro.
Sa Cagayan. Okay. Ikaw lang ba ang nag-iisang anak?
Opo, ta's ako lang din po yung isang lalaki na anak niya, kasi may dalawang anak yun, dalawang babae.
Ah, pero kay Mama, Marie Chris, ilan ang anak mo?
Pito po lahat, ma'am.
Agoy, kadaghan. Ang dami. Pito ang anak. Okay. Pang ilan ka?
Panganay po.
Ay, ikaw ang panganay.
Ta's sa side ng papa ko, ako po yung bunso.
Okay.
Ah, Marie Chris, may, may ibang asawa ka na ngayon?
Oh. Oh, may asawa na po ako ngayon, ma'am. Anim po yung anak namin.
Ah, okay. Okay ka naman dito sa bago mong papa.
Opo, ma'am. Mabait po yun, ma'am.
Okay. Mabait ang papa mo. O, ibabalik na namin si John Dave dyan sa iyo, ha, Marie Chris.
Salamat po, ma'am. Maraming salamat po.
Mukhang, mukhang napakatalinong bata nito at saka nagsisipag, mukhang mabait.
Opo. Matalino yan, ma'am. Gusto lang siya makatulong po sa amin.
O. Oo, pero wag muna, ha?
Tama.
A- aral muna.
Opo.
Hanap muna ng paraan. Shari, ano?
Opo. Ma'am Ma'am Marie Chris, ah, sa amin naman po dito, ma'am, wala naman po kaming problema, no,
Opo po.
Mm-mm.
na pamamasahian. Actually, nakabook na po si John Dave ngayon. Um, bago pa man po namin maere, um, naayos na po namin at kinoordinate na rin po namin sa airline dahil siya
Salamat po, ma'am.
Mm-mm.
po ay minor.
Minor.
So, it, kinausap na po namin yung airline na siya po ay babiyahe mag-isa. Kasi ma'am, kami po ang huli niyang makakasama bago man po siya sumakay ng eroplano.
Mm-mm.
So, um, ang sinabi po namin, i-work out po na makausap po kayo.
Opo, ma'am.
So, kaninang umaga po ay talagang tinaguyod po talaga ng researcher na makausap po kasi medyo liblib po yung lugar nila.
Mm-mm.
Opo.
Pinapuntahan po ng ah, barangay para makausap po si ma'am dahil kinukuha ko po kanina kay John Dave yung number, hindi po matawagan si ma'am.
Kapi, oo. Mm-mm.
So, ma'am, ang sa amin lang dito, ma'am, wala pong problema na pauuwiin namin, ma'am. Yung safety din po, coordinated na, ma'am. Pero sana po, ma'am, sa murang edad po niya na seventeen-year-old, wag po nating hayaan na bumiyahe po dito sa Manila. Hindi po biro ang buhay sa Manila, ma'am.
Oo.
Lalo na seventeen lang siya.
Diyos ko, buti, buti hindi napunta sa
Ma'am.
Opo.
masasamang ano.
Tama.
Mhm. seventeen lang po kasi siya, ma'am.
Buti hindi ka napagtripan.
Yun nga po, pero sa pamasahe lang po talaga natripan ako nun. Papuntang Cubao po, patong dito.
Oh.
Nakapamasahe ako ng three hundred.
Mula Cubao, ano sinakyan mo?
Ay, hindi po, po. Mula po sa Pasig Palengke hanggang Cubao. Habal po.
Ano sinakyan mo?
Habal.
Ah, mahal yun.
Mahal yun.
Kasi nga po,
Mahal yun. Habal-habal. Mahal talaga yun.
hmm,
Mm, mahal talaga yun.
Nangungontrata yung ilang habal.
Mm-mm.
Oh.
um, sila yung mismong lumalapit sa'yo ta, ano ka,
Mm.
Mhm.
uh, kinakausap.
Pero ano yun, yun lang, ma'am. Ah, mag-ingat po, ma'am. Yung ingatan po natin yung anak po. Okay lang po siguro sa gawing Misamis po eh. Pero kung dito po, ma'am, eroplano, Manila.
Napakalawak ng mundo ng Maynila at napakaraming mga pwedeng mangyari. Magpapasalamat rin tayo kay Kapitana kasi kung hindi dahil kay Kapitana ay hindi natin mahahanap si Marie Chris.
Opo.
Tama?
Opo.
Oo. Chairwoman, Kapitan Kay Vaneyu, pasalamat na lang mi ha. Unya, uh, ayo, ayo, ayo in town.
Opo, ma'am. Opo yan si Kapitana, ma'am.
Oo. At saka uh, siguraduhin natin, Shari, na o ikaw dyan, Dave, ha? Mag-promise ka muna na huwag ka na munang aalis doon sa tabi ng mama mo, ha?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Maayos naman, may bago kang papa. Okay? Kahit hindi mo nakilala yung tunay mo na ama, ay uh, meron namang tumatayo na pangalawang ama mo, ha?
Opo.
Hmm.
Mhm.
Malayo ang marararating mo. Sure ako dyan talaga.
Opo. Thank you po, ma'am.
Inorasyonan ko na.
Mhm.
Titignan natin, ano, i-coordinate natin. Pag-i-stayan namin muna ikaw sa hotel, bibigyan ka namin ng pocket money.
Mm.
Ah, sige po, ma'am.
Tignan pa namin kung ano pa yung maitutulong namin.
Sige po, ma'am. Thank maraming
Salamat.
May girlfriend ka ba?
salamat. Wala po.
Oh, very good ka dyan. Wala munang girlfriend, girlfriend. Aral mo na, ha?
Aral mo na, ma'am.
Mm, sige.
Mhm. Sige po, um, nakabook na yung flight mo, ha?
Thank you po, ma'am.
Oo. Ah, may susundo sa, opo, may susundo sa kanya, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Reporter po ni Sir Raffy at kino-ordinate na po namin sa airline yung safety po niya.
Salamat po kay Sir Raffy, ma'am. Salamat sa iyo, Senator.
Thank you po, Sir Raffy, sa tulong na pamasahe po, pakauling Mindanao po.
Okay.
Mm. Okay. Sige, um, kausapin ka na namin sa kabila, ha? At aayusin na natin yung pagpapauwi mo.
Sige po. Ah, sige po.
Salamat po.
Salamat, magandang hapon. Ma'am Marie Chris, salamat po.
Salamat.
Magandang hapon po.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon po, ma'am.